Good morning, guys. Ngayong umaga, no, ito, update natin. Tignan natin kung nadagdagan tong itlog ng ating ibon dito. Check natin, guys. Ilan yan? Guys, ayan, tatlo yung <laughs> itlog niyan na bago nila nililiman. So, mapisa kaya yan lahat? Ayan o, nakikita nyo. Tatlo yung naging itlog. Initlog nila ngayon. So, di ko alam kung kukunin ko yung isa, sayang. Eh, baka may similya lahat, eh, mapisa sana. So, first time ko lang na, ano, na ganyan na sa ibon na to na umitlog sila ng tatlo kasi nga bago pa lang sila, simula po nung ano, wala pa silang nagiging anak. Bali, ngayon pa lang sila nag ano, itlog. So hindi ko alam kung magiging successful na ngayon yung paglilimlim nila. So ayan po guys, so comment naman kayo kung sa mga nakakapag-alaga na rin ng ganitong ibon kung mayroong pagkakataon na napipisa yung tatlong itlog o hindi po. So ayan po. Sana mapisa nilang lahat yan para mas maganda. So ayan po ang ating magpares na masipag umitlog pero hindi pa nakakapagpapisa. Bali, pang-apat na itlogan yan nila ngayon yan simula nung time na nag-ano po sila, nag-start mangitlog. Yung tatlong magkakasunod ang successful po. Wala pong napisa kahit isa. So itong pang-apat, sana magkaroon na sila ng inakay for the first time sa apat na beses nilang pangingitlog at paglimlim. So ayan na muna po guys ang update natin dito sa pares natin na to ng ringneck at sana po dumami sila gaya nung nanay nila na halos kasabayan nila ng itlog nung sa pangatlo, pero at least yun nakapagpapisa. So ayan po, maraming salamat po sa panonood. Thank you po for watching. God bless at sana lagi niyong suportahan yung aking FB page at YouTube channel na Joel Nahil. So maraming salamat po ulit. God bless po.